Sa oras na labing limang sandali makalipas ang alas dose ng tanghali, medyo maiba lamang ho tayo ng uh, issue bukod ho sa eleksyon. Of course, pangunahin pa rin pong uh, tinututukan at pangunahin pa rin po na pangangailangan natin pong mga Pilipino ay ang pagkain. Unang-una po dyan ay ang bigas. Kaya't uh, tayo po ay uh, pinalad sapagkat makakausap po natin sa kabilang linya ang uh, Federation of Farmers uh, Uh, Cooperative Incorporated sa katauhan po ng kanila pong national manager na si Ginoong Raul Montemayor. Ginoong Montemayor, magandang uh, tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Ah, yes, uh, magandang uh, tanghali, Manong Drew, at saka sa lahat ng nakikinig.
Opo, opo.
Ah.
Salamat po sa inyo pong uh, pagpapaunlak, uh, Ginoong uh, Montemayor. Hingin lamang ho namin kayo ng uh, reaksyon kaugnay po dito sa pahayag po ng Department of Agriculture na posible pong uh, inaasahan po nilang bababa ang uh, presyo po ng bigas ngayon pong Oktubre bukod sa bukod doon sa anihan, dahil uh, nagpapatuloy po ang anihan, ay uh, bumaba rin po of course yung uh, E O sixty-two, yung uh, taripa sa imported na bigas, ibinaba po sa fifteen percent. Ano? Uh, ano hong uh, masasabi niyo po rito, Ginoong Montemayor? Totoo nga ho ba?
Well, ang, ang mga keywords dun sa sinasabi nila, posible at inaasahan.
Mm-hmm.
<laughs> ah, kasi ju- nung July pa kasi binaba yung taripa to fifteen percent, no?
Mm-hmm.
At uh, sa kinocompute nga namin, sa lahat ng umangkat ng bigas mula nung July, nakatipid sila ng mga pitong piso bawat kilo sa pagbayad ng taripa. Pitong piso per kilo po yun, ha?
Mm-hmm. Mm.
Eh, sa mismong datos ng Philippine Statistics Authority, tinignan ko lang kanina, up to middle of September, mga ten to twenty centavos per kilo lang ang binaba ng presyo ng bigas.
Hmm?
Ah, from seven pesos yung natipid, twenty centavos lang ang ibinigay sa mga mamimili.
Tapos.
Kaya sinasabi nila, ay tina- tinatago sa pier o kaya kung ano-ano pa. Pero yung bigas na yan, almost nine hundred thousand tons na ang napasok mula nung Hulyo.
Mm-hmm.
Nandito na yan sa merkado at pasok na yan sa murang presyo, nakatipid sila ng pitong piso bawat kilo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ang malaking tanong, bakit hindi bumababa ang presyo ng bigas?
Alright. Ah, okay. So, ito'y uh, retail, sa retail price din, ano, uh, Ginoong Montemayor? Pati retail.
Oo, yung data, data ng Philippine Statistics Authority, kunyari sa, sa Metro Manila, Uh, noong August, ang retail price ng uh, well-milled rice ay fifty-two ninety-six sa Metro Manila, no?
Ito. Opo.
Uh, ngayong second, third week of September, fifty-two ninety-two. four centavos lang ang binaba.
Mm.
No?
So maliit lang.
Um, maliit lang actually, it, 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 sinasabi nila, sa mga darating na panahon, bababa.
Mm.
Um, most probably bababa kasi October harvest time na yan eh.
Oo, oo, totoo. Mm-mm.
No, kaya dadami ang supply, kahit wala yung tariff reduction, bababa pa rin yung presyo dahil marami nga ang supply eh.
Mm-hmm.
Eh, ang, ang problema nga namin, magsasabay yung maraming harvest, sasabayan pa ng murang imported, eh, baka kawawa na naman yung mga magsasaka.
Mm-hmm. Alright. Sa tingin niyo ho ba eh, masusustain ito, Ginong uh, Monte, uh, Montemayor? Masusustain yung ganitong uh, kahit paano, ma- maliit lang yung ibinaba ng presyo. Kaya ba nito hanggang uh, next year kaya maisustain yan, uh, uh, sir?
Ah, ito sa mga parating na October, November, chances are mas lalaki yung pagbaba ng presyo kasi maglalabanan yung local at saka imported.
Ayan.
No?
Mm-hmm. Opo.
Ah, so yung, yung imported, kung bumaba man ng local, kayang-kaya nilang sabayan dahil nakatipid sila ng pitong piso eh. Yun yung palugit nila eh.
Mm-hmm.
No? Kahit bumaba ng tatlong piso yung retail, eh, may apat na piso pa silang kita.
Mm-hmm.
Kaya it will depend kung itong reaction ng local, local market, uh, dahil sa dami ng supply, eh, i-unload nila yan sa merkado sa mababang presyo, mapipilitan yung imported na bumaba rin.
Opo. Aha. Kayo ho ba uh, kumbinsido, uh, Kuyang Raul, na itong uh, pagbaba, itong uh, presyo ng bigas ay posibleng pansamantala lang at may sinasabi ho rito ang isang ekonomista mula po sa Ateneo de Manila University na si Ginoong Leonardo uh, Lanzona Junior sa panayam ng uh, Business Mirror na maaaring uh, panandalian lamang ika. Kumbaga, itong uh, presyo na ito, itong mababang presyo na ito, pero magiging mitya daw ito para upang mas uh, malantad sa pabagong-bagong domestic uh, price ang uh, bigas. Kahit bumaba pa ho yung uh, international uh, price uh, yung uh, ng bigas sa world market, eh, maaari naman tayong maging uh, ika, maaari tayong uh, umasa, mas umasa ang bansa sa imported rice. Kung, uh, ano hong uh, reaction nyo rito, uh, Ginong Montemayor?
Actually, yun na po ang nangyayari. Da- dahil bago ipinasa yung Rice Tariffication Law noong twenty nineteen, ang kakulangan natin mga ten percent lang ng kinakain natin sa isang taon. Yun ang inaangkat natin, ten percent.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon po, umaabot na ng twenty-two percent ang ating inaangkat. Kaya maalala nyo, dati nag-i-import tayo one million, two million tons. Eh ngayon parang normal na yung four million tons eh, na inaangkat natin.
Doble. Doble. Oo.
Doble po. Oo, kaya it's a very bad sign sa tingin ko dahil uh, we are getting more and more dependent sa imported.
Oo.
Uh, sabi naman nila, eh, wala tayong magawa dahil mas mura.
Okay.
Eh, pero kung lalo na ngayon, nagkakagera, nagkakaroon ng mga alitan, at uh, kung maapektuhan yung imported, yung, yung international market, tayo yung kawawa dahil napaka-reliant tayo sa importation.
Mm-hmm. Aha. Sa makatwid, hindi ho nakatulong ng lubusan ito pong E O sixty-two o yung uh, Rice Tariffication Law.
Uh, hindi nila masyadong pinag-isipan yung paano mo ima-manage yung rice industry. Eh. Pin- pinaunlak nilang lahat sa private sector.
Mm.
Kaya kung sumisipa ang presyo ng bigas, tulad ngayon, halos walang magawa ang gobyerno kasi pinagbawal nilang N F A umangkat, uh, pinagbawal nila yung N F A rice sa palengke.
Mm-hmm.
Uh, so, kumbaga, parang ang sinabi nila, umalis na yung gobyerno, bahala ng private sector. No?
Mm-hmm.
So, paano kung ganyan ang mangyari na napakataas ang presyo ng bigas? And there was a time, meron, meron pang panahon na ayaw umangkat yung mga private dahil napakamahal.
Mm-hmm.
Eh, hindi naman pwede umangkat ang gobyerno. So, parang natali yung kamay ng ating gobyerno dahil sa batas, no?
Opo. Mm-hmm.
And then sa side naman ng magsasaka, ba, ganun din. Uh, although namimili ang N F A ng palay sa mga magsasaka, ito ay para lang sa ating buffer stock o reserba. No?
Mm-hmm.
Hindi tulad nung dati, kung bumabagsak ang presyo ng palay, uh, no limit ang pamimili ng N F A para masuportahan yung presyo ng magsasaka.
Oh.
Ngayon may limit na siya eh. Pag nakalikom na siya ng buffer stock, technically, pwedeng hindi na siya mamili kahit na mababa pa rin ang presyo ng palay.
Oh.
So, hindi nila masyadong na-anticipate yung mga extreme situations either sa bigas o sa palay. Akala nila the market will take care of itself. Eh, talagang it will take care of itself, pero at the expense of consumers and farmers.
Ayun lang. Oo. Eh, ano ho ang uh, epekto nito pong mga nakaraang pong bagyo? Sa tingin ho ninyo, uh, Ginoong Montemayor, gaano natin, gaano kalaki ang magiging uh, epekto nito? Halimbawa, itong uh, dumaang bagyong Julian, uh, Enteng, ang tinamaan, itong uh, Norte, itong uh, ilang mga palayan diyan sa uh, Central Luzon or sa uh, diyan sa Hilagang uh, Luzon, uh, Ginoong Montemayor. May epekto ba ito sa ating supply?
Oo. Um, meron din, dahil uh, lalo na pagka tumama yan ng end of September, ganyan, eh, marami na dyan yung malapit ng anihin.
Mm-hmm.
Kasi nga October yung peak season natin eh.
Yung iba, pinadapa pa eh. Oo, nalubog pa.
Oo. And then yung isang problema din dyan, yung pagpapatuyo ng palay. No?
Mm-hmm.
Kasi nabasa yan, pag hindi mo yan napatuyo kagad, na mabubulok yan. No?
Dagdag gastos din yun.
Dagdag gastos at ang nangyayari ngayon, binababaan ng mga trader yung bili sa mga magsasaka dahil alam nila, uh, pahirapan ang pagpapatuyo.
Mm-hmm. Opo.
So, so magkakaroon yan ng effect. Pero napapansin ko, hindi naman ganun ka uh, lawak yung, yung nadulot niyang pinsala eh.
Mm-hmm.
More of Northern Luzon, uh, and then kung nagkaroon man ng baha, kung one or two days lang naman ang baha, magsusurvive pa naman yung tanim eh.
Mm-hmm.
So, titignan pa natin eh, yung assessment nila, no? Pero I don't think it will be very large.
Mm-hmm. Alright. Last few questions na lang, uh, Sir Raul. Anong uh, masasabi niyo doon po sa binuong Quinta Committee diyan po sa Kamara?
Papa,
Ma sa, sa tingin niyo masusolusyonan ba, mareresolve ba uh, itong binu ng binuong komite, o itong uh, limang uh, komite ho ito, na tututok po sa sektor po, sa food sector, of course, supply po ng uh, bigas, number one, at uh, iba pang agricultural products po, uh, sir.
ano daw ang tututukan nila? Um,
Oo, yung supply ho ng uh, pagkain. Kasi kumbaga merong, uh, merong quad committee na tumututok doon sa ano, etong Quinta Committee sa pangunguna ni, ni <laughs> House Ways and Means Committee uh, Chairman uh, uh, Joey Salceda, meron din silang uh, committee na tututok sa supply ng pagkain.
ah, oo.
Ng unang-una ay ang uh, paano matutuldukan ng smuggling, paano matutuldukan at matutulungan ang mga magsasaka para mapalakas muli ang uh, supply. Uh, Sir Raul.
Yes. Yes, uh, maganda rin siya, pero sana hindi mauwi sa parang mga grandstanding na naman, pana-panay hearing, tapos pataasan ng ihi, tapos wala rin nangyayari, no?
Iyon. Mm-hmm. <laughs> Ano ba yan?
Ah,
Uh, sa tingin nyo ba, Sir Raul, uh, sorry to interrupt, in aid of legislation or in aid of <laughs> election itong ginagawa ng Quinta Committee?
<laughs> oh, yun nga eh. Ah, and then, huhugutin mo yung mga sekretary sa kanilang mga trabaho.
Oo.
Ang dami pa nilang kailangan asikasuhin, tapos pag hindi dumating, eh, iso-show cause order nila, no? So, so parang siguro in moderation lang, hindi naman kailangan na almost every day may hearing.
Pasabi na. Mhm.
It has to be a parang oversight committee lang.
Mhm.
Okay, ah, ito trabaho nyo, anong, anong nagawa ninyo, anong gagawin nyo. After three months, o ano nang nagawa ninyo.
Mhm.
Ganun lang siguro para makatutok naman yung mga nasa executive sa kanilang trabaho.
Na, oo. Oo, lalo yung sa smuggling pala, uh, Sir Raul, yung uh, bagong uh, batas na Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Dapat may masampulan dyan, di ho ba? Lalo ho yung nagtengga ho ng uh, tone-toneladang bigas dyan sa M I C P.
O, eh, alam nyo sa, sa batas na yun, meron ng council yun eh.
Uh,
Nandun na yung mga department secretaries, no?
mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, nagtataka ko, uh, sabi nila, marami nang matatakot dyan dahil tinaasan yung mga parusa.
Mm-hmm.
Pero maya-maya sabi nila may reward daw kung merong nagsu- nagbulgar, kailangan pa ba may pabuya? Eh kung talagang effective yung batas na yun, bakit merong pabuya?
Ah.
Bakit kailangan pa ng oversight? Eh meron namang council yan.
Aha.
No?
So, so tutol kayo na sa, sa pabuya?
Uh, so, ah, well, okay din, pero parang kung gagawin nila ang trabaho nila, lalo na yung pagpapaigting dyan sa customs, nung pagbabantay, ang dami na nilang mahuhuli dyan eh.
Opo.
Hindi na kailangan ng pabuya.
Mm-hmm, mm-hmm. Aha, aha. Alright.
Uh, kaya it's more of enforcement eh. So in, in that way, yung, yung pag-oversight ng Congress sa, sa ganyan ay baka makatulong din dahil hindi rin natin alam kung in, in the past kasi meron na tayong batas, wala naman nahuli.
Mm-hmm. <laughs> Wala na sampulan.
<laughs> Oo.
Ang tagal na nun eh, ilang taon na. Uh, so,
twenty sixteen, twenty sixteen, no?
mm.
Tinignan ko nga yung batas ng twenty sixteen, halos pareho lang ng bagong batas.
Mm.
Ah, nilakihan lang yung parusa.
Eh, yun at yun din ang lumalabas na pangalan, di ba? Sir Raul?
Oo, yes, yes, oo.
P, P, umattend pa nga sa hearing eh.
Although,
Senate, sa House, sila't sila pa rin, di ba? So, wala, wala, di ba?
yung nga eh, walang ngipin. Ang, ang nakita ko kasi yung kahit may parusa, pero yung pag-build up nila ng kaso against dun sa mga nag-i-smuggle, napakahina, nadidismiss.
Mm. Well, ayun. Ayun, mabagal yung case build-up. Oo.
Oo. At saka hindi natin alam kasi in the past, yung sa twenty sixteen law, ang tigahuli was the Bureau of Customs. Eh.
<laughs> Mm-mm, mm-hmm.
Eh, paano yung kung kasabwat sila dun sa hinuhuli? Eh di, <laughs> no, ah, dito sa bagong batas, ah, ang manghuhuli will be N B I, Coast Guard at saka P N P.
Alright. Mm-hmm. Yun lang. Well, mga law enforcement na rin, oh, may halo na.
Although sinamahan pa rin nila ng B O C, pero siguro tingnan natin.
Ah. Alright, sige po. Abangan natin, Sir Raul, kung masasampulan talaga yung mga sinasabi mo.
Oo.
Well, hindi na natin sila papangalanan. <laughs> Bak, napangalanan na sila noon pa.
Sana din, sana. Oo, sana din naman ma-, para masampulan.
Oo.
Oo.
Mm-hmm. Alright. Sige po, marami pong salamat, Ginoong Montemayor, sa inyo pong oras.
Salamat.
Magandang tanghali po.
Salamat din po. Thank you.
Salamat po. At uh, more power po sa sektor po ng agrikultura. Yan po, si Ginoong Raul Montemayor, ang National Manager ng Federation of uh, Free Farmers Cooperative Incorporated. Magbabalik po ang uh, Balitang Bayan makalipas lamang ilang mga paalala. Oras, dalawampu't tatlong uh, o tatlumpu't isang sandali makalipas ang alas dose.